Nag-iisa po kayo ngayon, anong kuan? Di ting-ting lang yung pinaghanap buhay mo.
Tintin po, tintin lang po, eh, yun lang ang ano ko. Kung hindi naman po ako magawa ng ganyan, eh, yung binibigay naman nila sa akin ay kulang naman. Ay, yun, kaya maski pa paano, maski sumasakit yung paa ko, ay kapilitan na nag-aano buhay ko.
Eh, saan po yung, yung asawa niyo? Taga saan yun dati?
Mga Fernandez, patay na nga.
Taga saan po yun?
Taga rito din.
Taga rito. Pero ito na yung pangalan niyo, Nay.
Shirley.
Shirley Tibar.
Diba? Kasi hindi naman pwedeng kunin ko yung pangalan ng asawa ko kasi hindi naman kami kasal.
Oh, Shirley Tibar. Pero saan po yung lugar niyo po? Saan po ang lugar niyo?
Catanduanes Bicol.
Ay, sa Catanduanes si ate, Catanduanes Bicolano, Uragon.
Bicol. Ay! <laughs>
Pag Bicol daw, Uragon. Kaya Catanduanes.
Hindi naman.
Kaya, oh, yan.
Sabi-sabi lang po nila yun.
Ito si nanay, nag-iisa talaga din sa bahay niya.
Nag-iisa lang po ako.
At ang hanap buhay niya, ito, nagtitingting lang.
Wala akong, wala akong nga. O, temo, wala man lang akong kagamit-gamit dito.
Oo. Kaya nga, kon, walang gamit. Kaya kawawa, kaya kawawa si ate dito nang namumuhay na mag-isa, no.
Wala. Wala, ako lang talaga.
Kaya dapat, ano, minsan dadayawin kita para papasyal na ayuda natin. Kaya yung mga anak niyo na, hindi kayo nagkaanak?
Eh, po. Namatay yung anak ko. Masyuman lang.
Human lang.
Oo, yung asawa ko.
Pero yung tunay na anak niyo, hindi kayo nagkaanak. May ilang taon na kayo dito, Nay?
Mahigit ng sampung taon.
Dito sa San Joaquin. Itong bahay na ito, sa kaibigan mo lang yung bahay.
Sa kaibigan ko, sila Marty, ng Cantilao doon sa akin.
Hmm.
Kasi sa bukid ako, pinalipat nila ako dito.
Hmm.
Yan ang tunay ko kasing kaibigan.
Hmm. Pinatira ka rin sa bahay niya. Kaysa naman nag-iisa nga naman sa bukid.
Oo, ganun nga.
Ganon din naman hanap buhay mo. Oo.
Ganun nga, eh, naawa naman sila sa akin.
Naawa sa iyo. Di dito ka na lang.
Oo.
Hmm. Diyan ka na lang manguha ng tording-ding sa kabilang ano.
Yun naman lang, paikot-ikot mo lang lang ano.
Oo, malapit. Hmm. Kaya, yun nice.
Kasi inano ako kasi, ay kulang na kulang naman yung binibigay nila sa akin.
Hmm.
Ay di siyempre,
Oh, di, di walang wala po kayo ngayon. Ay bigas.
wala nga po eh.
Yan na lang po bigas ang kuha ng bigas ngayon. Mabuti, mabuti meron po.
Okay lang naman. Meron naman po silang binigay sa akin.
Meron pa rin kayo bigas ngayon.
Ayun yung binigay.
Meron pa kayong pera.
Wala nga po eh.
Ah, wala raw pera si nanay. Bibigyan natin ng pera para oh, para ito na lang po na yung pera ko.
Wala akong perang ano.
Pasensya ka na dito ha. Oh.
Ay, <laughs> wala na po yun.
Hindi. Hindi naawa ko sa'yo, siyempre wala kang pera.
Okay lang.
Bigyan kita na ito.
Okay lang naman yun. Eh,
Para alam ko nahirapan ka magtingting. Meron kaya magtingting.
mahirap nga po.
Yung sampung tingting hindi ka pa makakuha. May pare.
Ay,
Hindi ka sa maghapon, hindi ka pa makasampu, ano?
Ay, hindi pa po, ah.
Oh.
Sige.
Nay, ito lang, ito lang barya ko rito, oh. Oh, bigyan kita ng pang, pang ano, bili mo ng ulam, ha?
Okay lang po yun.
Bili mo ng ulam para may pangulam ka mamaya. Ano, Nay? Oh, ganun lang.
Sige, salamat na lang, ah.
Para, opo. Para siyempre, oh, bili ka ng bangus. Kalahating kilong bangus, ay wala. Oh, sakto na yan. Oh, kaya one fourth.
Hindi, yun na.
Mag-isa mo lang eh. One fourth, pwede na yan, oh.
Mag-isa naman eh.
Oo. Oh, bili ka ng luto ulam niya para may ulam ka. Para ano.
Kasi hindi kasama kalayo-layo kasi masakit itong paa ko, gano'n.
Mm. Eh, yung si nanay, hindi kayo makalakad na malayo, ano?
Hindi, ito pala sumasakit ito paa.
Oo. Paano pagpunta ka sa Anggo, hindi na makapunta?
Kaya kung minsan, sasakay na lang ako, ganyan.
Oo.
Mga kaibigan ko, ganyan. Dadaanan nila ako, yun.
So, yun guys, si nanay kawawa din, kaya bigyan natin kahit kaunting tulong. Ito na, saka bigyan natin pang merienda niya. Kaya guys, muli.